Yung ano. Okay na, yan. Ito na. Tuloy po tayo sa live broadcast. Ayan.
Kaya dito na ako umuupo. Kaya itong uh, ano, linggo, dalawang beses namatay.
All good news. Nasabi ko na tuloy yung, yung, yung all good things are good news. Sa Tagalog po niyan is Yo Angelo. Mabuting balita. Anong ginagawa sa mabuting balita?
Nakikinggan.
Ha? Tama, ma'am. Ha? Ba't tayo mo magsalita? <laughs> Ina-announce o binabalita
Binabalita.
Balita.
o
Binabahagi.
binabahagi. Sa technical term sa Christianity, tawag po natin is to preach. Yun po yung word na preach. Ang ibig lang sabihin ng preach, i-announce mo, ibalita mo, isabihin mo yung good news. Yun po talaga ang meaning ng preach. Kasi sa atin, pag preach, pupunta ka ron sa pulpito, mag-ano ka ron, hindi po, hindi po yun ang original. Ang preaching talaga, eh, may nag-a-announce, kasi military term po ito, sinasabi, oh, nanalo po tayo. Yun ang preaching ng good news. Mabuting balita. Amen. At ang susunod na mangyari, sa likod natin, sasabihin ng preacher, sa susunod natin, nandiyan na yung hari nasa likod. Palagi pong ganun sa gera kasi, military term po ito. Ganun po yun. Ibig sabihin, nandun na. So kaya tayo nagpe-preach, sinasabi natin ang mabuting bagay, tapos sinasabi na natin, malapit na dumating yung hari, nandun na sa likuran. Yun ang essence talaga ng preaching. Amen? Ayan, ako, matalino na tayo. Ito na. Lipat ng lipat. Okay. Mag-ibigan kayo na parang tunay na magkakapatid. Ayan. Pahalagahan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. Ayan. Okay? So, walang inggitan, walang siraan. May nag-preach na naman doon, nung linggo lang. Ay, pambira. Sabi ko, nakaganon lang ako mga kapatid. Parang may bubulsa, pumunta ka doon sa preaching ni ganito. Hindi ko na mababanggitin. Ay, di pinindot ko. Bakit? Aba, mga kapatid, dati natin silang kasamahan. twenty-one years ago. Alam niyo ang preaching niya? Maninira lahat. Na-share ko rin kay sabi ko, aba, ano ba yun?
Kasi yun ay katangian. Alam mo, alam ninyo mga kapatid, ito. Siguro tatanungin niyo, Pastor, paano yung mga wala na rito? Kahit po mga, mga dati nating mananampalataya, namatay man sila o lumipat, wala, hindi po, hindi po nagbabago ang aking ano sa kanila. Kasi kapatiran natin yun eh. Ay, lumipat sila ng, ng bahay, alam naman ano gagawin mo, susundan mo ron, layo-layo ron kung saan nakatira yun. Sabi ko nga kay, mabanggit ko lang kay, sabi ko, oh kami, okay, dumalaw sila, oh ano, kumusta na kayo? Sabi ko, alam mo na ba ang nakatakda sa inyo ng Panginoon? Di ba sabi ng ano mo, yung papa mo, eh, mag, magpapastor na kayo doon. Nakaganon na yung dalawa, oo nga po eh. Sabi ko, paghandaan ninyo. Dapat ganun eh, i-encourage mo na magpatuloy. Kasi ang salita ng Diyos, hindi lang naman dito yan eh. Kung saan nila ipipreach yan, gagamitin sila doon daw. Baka by next year daw, andun na sila. O, sabi ko na lang, may bilang, sige, parang maganda na, may papasyalan na kami ron. O, kumusta tatay mo? Sabi ko gano'n. Yung papa niya, si pastor din naman yun. Kumusta na? Okay naman daw doon. O, ay kumusta? Eh, iba nga lang daw doon. Ang mga offering daw doon ay kamote. <laughs> Sabi ko sa probinsya, huwag mo asahan ng monetary ano ron. Kasi yung mga tao ron ganun lang. O di at, at least alam na ninyo kung ano tatanggapin ninyo. Pag <laughs> yung natatawa lang yung dalawa, natatawa lang. Dapat ganon. Ang tunay na, na Kristiyano, mga kapatid, hindi din po nagsisiraan yan eh. No, nagtutulungan. Kasi isa naman ng Diyos na, ako sa akin, wala sa akin, oneness, kay Trinity, ano, wala sa akin yan. Basta wala ka, nagtutulungan tayo. Isang araw naman, magkakaisa tayo, wala na ang mga religion na yan, ang Panginoon Kristo na mahanap natin. Dapat gano'n. Eh, kaso nga yung iba, hindi. No? Pinapahalagaan kasi nila ng higit sa, kan- sa kanila, pagkakilala sa kanilang mga sarili. Ito, inaano nga rito. Kaya sabi rito, pahalaga ninyo ng iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. Dapat gano'n, no? eleven, magpakasipag kayo. Hindi po ako nagsasabi nito, ha? At buong pusong maglingkod sa Panginoon. We are called not to be hearers only, but to be, ano dyan tayo sa Ingles? Diyan na lang sa Ingles. Verse eleven.
Serving the Lord.
Yeah. Serving the Lord. Hindi pwedeng hindi tayo maglilingkod sa Panginoon. Kasi yun po eh, no? Kasi sa totoo lang po mga kapatid, sabi rin ng, ng Panginoon, napakara, sa, nalungkot siya. Bakit siya nalungkot? Ang dami raw kaluluwa, kakaunti ang mga manggagawa. Anong sabi ng Panginoon? Dumalangin kayo na magpadala siya ng mga Manggagawa. Kasi ang marami ngayon, magngangawa, ngawa ng ngawa. Wala kang sinasabi. Like for example ngayon, ang kalaban natin ngayon, social media. Wala, si, talagang sila na eh. May, eh, yung mga Kristiyano naman, pilit na sumisingit sa social media. May, kaya meron din naman nagpo-post. Pero hindi sila masyadong napapansin. Maliban lang kung gagawa ka ng isang na topic na medyo controversial, yun, maraming manonood sa'yo. Pero pagkatapos silang manood, sabi nga, parang nanood lang yan ng T V, ng sine. Pagkatapos manood, uwi na, wala nang naalala. Yun ang masaklap dyan. Ito na lang, magalak kayo dahil sa inyong pag-asa. Ayan, di po nawawala po yan. Ano? Magtiyaga kayo sa inyong kapighatian. Ayan, ayun. At laging manalangin. Ayan ang mga ta- Tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatid. Yan. Ibukas ninyong lagi ang inyong pinto sa mga taga-ibang lugar. Kami, dalas na dalas namin yan sa mall. <laughs> Kami pala, para tayo D S W D. <laughs> Maya-maya may, may pumupunta, hingi po kami tulong. Ano. Sabi ko lang, pakainin mo na lang, bigyan na lang natin ng tubig, tinapay. Wala eh. Kasi nga, di ba palagi ko binibiro, hindi mo alam kung yung mga yan, baka anghel yun na nagkatawang tao.
Mm.
Ang palagi nating nakikita, mga demonyo, nagkatawang tao, dami sa kapitbahay natin, amen? Dami, mga marites, mga kung ano nang gugulo. Yun. Pero yung anghel na nagkatawang tao, napakahirap. Hindi mo alam. So, tulungan mo na lang. Pag may nanghingi, bigyan mo na lang. Oh. Pag may nangutang, oh, ingat kayo, huwag niyo pautangin. Hindi magbabayad yan. Yun, marami. Kasi sa social media, napakaraming in- intriga patungkol dyan. Joke lang yan mga kapatid. Pero sabi daw, ibukas ninyong lagi ang inyong pinto sa mga taga ibang lugar. Ano ito? Ito mga, mga paalala na kung tunay ka Kristiyano, ito mga dapat na ginagawa mo. Ulitin ko, di ba? Pala, magpakasipag, magalak kayo lagi, kahit may problema, palaging manalangin, palagi tayong tumutulong, palaging bukas ang ating uh, puso sa pagtulong sa iba. fourteen, di ko po alam kung paano ang take ninyo, idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. <laughs> Ang hirap yun.
Umuusig sa'yo.
<laughs> Idalangin ninyo ang mga bashers ninyo. Yun ang modern term eh.
Mm.
Pero wala, eh, nakasulat. Idalangin, alin daw?
Umuusig.
Pagpalain daw po. At huwag sumpain. Yung parang hirap, ano? Biro mo, binalitaktakan ka ng gano'n, sasabihin mo, God bless you. Well, siguro nga, sa, uh, sa una, magagalit ka at magtatampo ka, pero lilipas din pagkatapos nun, anuin mo na lang. Amen?
Mm.
Alam niyo, nung unang lipat natin sa, ba- sa bahay, di ba? Inaway po yan. Si, ano, Yan. Kala ko nga susuntukin yan eh. Ginawa ko, nilabas ko mga kapatid. Galit na rin ako. Akalaan niya pag salubong namin eh, naalala ko nga ito, imbis na suntukin ko, niyakap ko. <laughs> Niyakap ko na lang, napayakap ko sa kanya. Uy, sabi ko, pala parang pisan niya yun, eh, no? Niyakap ko, uy, pag-usapan na lang natin ito, ano bang problema? Umano rin siya, nung mabali niya ang ano niya, kasi ganito yun. Oh, sige, ganito lang gawin natin. Tapos, muntik ako mabulta, isang pastor, sinuntok yung kapitbahay. Hindi, sa totoo lang mga kapatid, honestly, sa buhay natin ito, ang daming buwisit sa buhay. Excuse me na lang po doon sa word. Na minsan gusto mong gumante, minsan gusto mong magsalita ng ano, pero salamat talaga sa Panginoon at nasa Panginoon tayo. Today, patay na siya. Amen? Eh, amen naman kayo. <laughs> Parang ang sarap tirisin eh, no? Pero hindi mo nga, hindi mo nga, ano eh. Hindi mo nga gagawin eh, no? Share ko lang sa inyo, nung, nung Biyernes, di, ano, no, hindi nagsipasok yung aking mga kasamahan sa lupon. Lupon. Di, ako lang, at saka yung isa. Mabigat yung pinag-uusapan po, may kinalaman sa pera. Di galit na, no, yung kabilang panig, yung pera. Nakaganon lang ako. Sabi ko, ano bang gagawin ko rito? Ah, nung nakuha ko na, sabi ko, ganito na lang po. Kung magdedemandahan kayo sa korte, gagastos po kayo. At napakalaki po na ano. Yung, yung hinihingi ninyong pagbalik sa inyo ng pera, ay baka kulang pa pambayad ninyo sa abogado at korte. Bakit hindi na lang mag-isip tayo kung saan kayo magkakasundo? Alam niyo yung reaction ng mga ano, nung gumano sila, oo nga ano. Sumulat kayo na gusto ninyong sabihin dito at ito naman kalaban niya, sumulat siya kung ano gusto sabihin. Okay? Sabi nung, nung isa, ah, okay po yun. Ikaw, okay po ron. Abanda muli, nagkasundo po. Pero wala naman ako sinabi. Yun lang naman sinabi ko. Okay na po? Okay na po. Sabi nung isa, maawa kayo sa akin, kailangan ko ipa-opera ang ano ko. Anong sabi ng mga kasama? Ganito na lang po. Hindi ko na sasabihin nila, yung ibibigay po ninyo sa akin ngayon, hindi na po muna. Ibigay po muna ninyo sa lahat. Aba, sabi ko, ang bait naman ninyo. Tama po yung inisip nyo. Pero alam yata nila na pastor kasi ako eh. Alam, tama po yung inisip nyo na, okay, may, meron kayong para sa inyo, pero ibinigay na muna ninyo dito dahil siya ay masigit na nangangailangan. Sabi ko, ngayon lang ako nakakita na nag, muntik na magsabunutan ay nauwi sa pagmamahalan. Okay na po? Uh, ma'am, ano masasabi nyo? Okay po, maganda po yun. Tapos pag ano, sabi niya, maraming salamat po. Ang sabi pa sa akin, God bless po. Praise the Lord.
Ang hirap din, ano? Mahirap na na-involve ka sa ganun. Pero, subukan nyo, huwag kayong mag-isip. Hayaan nyo na lang ang Panginoon na mag-ano. Maganda pala. Kasi yung uga-ugali natin, pag may problema, harapin mo kagad ayon sa kap- kapasidad mo. And sometimes, that is very dangerous kasi pag medyo mahina ang pasensya mo, talaga maupakan mo. <laughs> Oh, makapagsasalita ka eh. Pero take time to contemplate, medyo mag-isip ka ng konti. At kikilos na yung Panginoong Diyos. Mapapalitan siya ng medyo mahinahong mga ano. At mas maganda ang nagiging resulta. Amen. Huwag ninyong gantihin ang masama ang masama. Ayun na nga. Okay? At least, sikapin ninyong mamuhay ng marangal sa lahat ng panahon hanggat maaari. Hindi po ako nagsasabi. Makisama kayong mabuti sa lahat ng tao. Bakit ba mga religious people suplado? Ano? Napuna ko lang. <laughs> Suplado, hindi marunong ano. Eh, ang sabi ng Biblia, kung maaari lang naman daw. Hanggat maaari, makisama kayo mabuti sa lahat ng tao. Kasi nga, ang trabaho ng Panginoong Diyos, ma, sa totoo lang, masama man mabuti ang mga tao niya, mahal ng Diyos yan, siya lumikha. And the only way para ma-win mo ang kanilang mga puso, ay may makitaan naman silang mabuti sa iyo. Ito lang po yung sinabi ni ano rin. Alam po ninyo, nung sinusulat, nung sinulat po ito ni Paul, nasa prison po siya. Malapit na po siyang bitayin. Pero makikita ang wordings niya iba. Pagkatapos ng isinulat ito, ano na siya eh, binitay na. Ako, hindi ko po kayang gawin yun. Hindi po. Hindi ko po pwede ikumpara sa kanya na, uy, ang bait niya, gayahin natin. Mahirap dahil magkakaiba tayo ng ano eh, ng damdamin, ng isip. Pero makikita mo rito kay Paul, ibang klase ito, sabi ko, bilib ako sa kanya ko sa bilib. Dahil mo bibitayin ka na, ganyan ka pa magsalita. Wag daw, wag mo raw gantihan ng, ng masama yung gumawa ng masama. Di ba? Ipanalangin mo. In fact, sa verse chapter thirteen, makikita nyo, mag, mag, mag-iiba ng topic. Ang sabi pa niya rito, igalang ninyo yung mga pamahalaang. Ayun nga, pamahalaan na yun ang siyang papatay sa kanya. O, saka na natin pag-usapan. Dito muna tayo, baka tayo maiyak pa. Abe, mga minamahal, huwag kayong magiganti. O, tama, kahit. Ipaubaya ninyo yon saan? Sa Diyos. Sapagkat nasusulat, ah, akin ang pagiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Deuteronomy chapter thirty-two, verse thirty-five. Kaya kung nagugutom ang iyong kaaway,
Kainin.
Kung nauhaw,
Inumin.
sa gayon, mapapahiya siya sa kanyang sarili. Huwag kang padaig sa masama, ay yun ang maganda, kundi daigin mo ng mabuti ang masama. Sa palagay niyo, bakit ito sinabi ni Paul? Hindi tayo magtatapos. Bakit sinabi yan ni Paul? Sa anong parte ng buhay sinasabi yan ng isang tao? Kailan, <laughs> kailan bumabait ang isang tao, mga kapatid?
Pag mamamatay na.
<laughs> Mabigat. Oh, bakit nga ba? No? Kasi si Paul, itong time na ito po, talagang bibitayin na ito. Alam niya na ito. Pero hindi naman siya kasamaan. Marami rin siyang naipapatay. Mar- alam natin yan. Ano po? Marami po siyang naipapatay. Nung wala pa siya sa Panginoon, dami niyang pinauling, daming ano. Ang dami. Nandun din niya na-realize sa bandang huli, may panahon pa para baguhin ang takbo ng puso at baguhin ang takbo ng isip. At this time, makita natin, na-realize niya, pag nasa Panginoon Diyos ka talaga, wala kang ibang iisipin kundi ang bagay na mabuti. Napakaganda niyan, mga kapatid. Ano man ang ginawa sa iyong masama ng kahit na sino, it's time na hindi mo ito pansinin, kundi in fact, ipanalangin mo pa sila. Sa ordinaryong isip ng ordinaryong tao na walang pananalig, hindi na po nila ito gagawin. Diba? Nakasulat din yan sa Biblia, sa Aklat ni David, pag sinampal ka, sampalin mo rin. Hindi, nakasulat naman po rito. Kung anong inihasik, siya nga ani.
Yun din.
Pero nung dumating ang Panginoon sa Kristo, nag-iba, ano sabi? Kapag sinampal ka sa kanan, oo, naiba.
Bigay mo kaliwa.
Ay, ba't ganun? Bigay mo na yung kaliwa. Pag, pag inaya kang umakyat ng ganun kataas, hamunin mo pa na doblin. Iba eh, no? And the life of Paul, mga kapatid, sa bandang dulo na kasi ito, nakita ninyo na sa kabila ng lahat ng na-accomplish niya, talino, authority, hindi nakabuti. Marami siyang nasaktan, marami siyang marami siyang na, naapi, at in fact, marami nga namatay nung time ng persecution na yon. Pero nung siya na nandun na, nakakilala siya sa Panginoon, ano nangyari kay Paul? Na-realize niya na hindi pa huli para magbago ang isang tao.
Kasi ang judgment wala po sa atin, ang judgment ay nasa Panginoon. So maraming bagay tayo dito natutunan kay Paul. Gamitin natin. Let's apply this. Of course, hindi siguro natin yan masasabay-sabay. O baka hindi pa natin kaya. At least, may puntos tayo dito ngayon na kung nagawa niya, sa tulong ng Panginoon, magagawa rin po natin. Amen? Tulungan tayo ng Panginoong Diyos. Tayo manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ang tunay na mabuti. Ikaw lamang ang pinanggagalingan nito. At ito ang pinakamaganda naming isipin sa nalalapit pang oras sa aming mga buhay. Lord, batid mo ang aming kahinaan, kakulangan. Batid mo ang mga nangyayari sa aming buhay. Tulungan mo kaming magampanan ang pagkakatawag mo sa amin. Isipin ang mabuti, ang masama ay iwaksi. Tulungan ang naapi, igalang ang lahat, sapagkat ito ang mabuti. Hindi namin naunawaan kung bakit ka namatay sa krus. Sa kabila ng lahat ng kasalanan ng sanlibutan, ay pinili mong isakripisyo ang iyong buhay. Pinili mong tubusin ang lahat. At yan ang pagkakataon upang mabago ang kanilang isip, ang kanilang puso. Maraming salamat sa mga salitang aming pinag-aralan at binasa, Lord. Nawa lahat ito'y sumapuso, sumaisip ng bawat isa sa amin in Jesus' name. Amen and amen. Basbasan mo.